For today's video nga pala guys, andito ako ngayon sa isang gym. Ayan, bali sumama ako dito para makita ko yung ano, yung loob nito, kung ano ang meron dito. So ayan guys, bali ito nga pala ang ginagawa ko ngayon ay nagbibisikleta ako. Ayan. Bali yung takbo pala nito ay paatras, hindi naman siya paabante. So ayan guys, so try ko lang yan. Ngayon ay magdadumbbell ako ngayon. Ayan. Bali, yan ay saglit lang yan, hindi ko naman yan pinagpatuloy. Ayan guys, bali ito nga pala guys yung mga dumbbell na ginagamit dito. Ayan oh, may 5 LBS, 10. Yan yung 5 LB, LB, 10 LB, ayan. Saka yung, ilan ba yan? Sana yon? Marami yan. Ayan. Yung 45. Ay, 25 nga pala. 25. Saka 45 LB. Yan. Ano yan guys, pataas yan. Yung 30. At saka ito yung ano. Sana yon? Yung 50 yata yun. 50. Sana yung 50 dito? Yung sa baba, ayan. Ito guys yung 50 LB. So yan ang guys ang pinakamabigat dito, yung dumbbell. Yung na ano, yung nakita ko dito sa loob. So ngayon, ito nga pala guys yung setup nila. So ito nga pala guys, bali try ko ulit yung ano. Bali nga pala guys, ang ginagamit ko dyan ay 5 LB lang para hindi mahirap. So ayan guys, oh. Ayan. Try ko lang yan para mag-enjoy sa loob. Ayan. So para hindi ako mahirapan, ito lang gagawin ko. Ayan. So yun. Bali ito nga pala guys, video-video lang sa loob ng gym. Ayan. So para makita nyo guys yung loob nito na gym na to. Ayan, yung iba dyan, ayan o. Yung mga kasamahan ko dyan ay, ayan o, nagpapawis sila. Bali ko nga pala ay konti lang kasi ayoko mahirapan. Ayan o. Ayan. Konting pawis lang. Kasi ang purpose ko talaga dito ay mag-video-video lang guys. Ayan, konting ano lang, konting buhat-buhat. Ayan, tapos okay na. Ganun lang guys ang pag gym ko dito. Ayan o. Ito nga pala guys yung 5 LBS, ayan o. So ayoko nang mabigat. Ayan, ito lang yung may ano lang, magaan lang para mas madali. At saka hindi ako mahirapan. Ayan o, 5 LBS lang.
So, ganun lang nagawa ko. Bali, hindi naman ako dito nagpapagod ng todo kasi baka mabugbog tayo dito. So, ito nga pala guys yung sa first floor. Ayan, no. Ayan. Saka ito yung second floor. So, ito nga pala guys yung hagdanan pababa. Ayan, meron itong locker, CR, andyan sa baba. Ayan, ito naman guys yung ano, yung sa baba din, parte. Ayan, paikot yan. Ito nga pala guys yung mga mabigat na ano, binubuhat, andyan, no. Ayan, mabigat yan. So, hindi ako nag-try dyan kasi mabigat yan. So, ngayon guys ay pauwi na kami niyan. At nagbihis na rin ako kasi para guys, makauwi na kami kasi kailangan ko nang umuwi kasi paggabi na niyan. So, ayan, bali punta kami dito ay hapon na. Ayan. So, palabas na kami niyan guys at ngayon, ayan o. Yung mga iba dyan ay karating pa lang. Ayan guys, oh, yung iba dyan, ayan o, nag-gym pa rin. Kahit paggabi na yan eh. So ito nga pala guys yung ano, parkingan namin dyan, yung mga customer na pumapasok dyan. So dito kami nagparking. So hanggang dito na lang guys ang aking video. Thank you guys sa inyong panood.